Binulabog ng Diyos na ito ang Ehipto. Binaligtad niya ang lahat. Daan-daan na Diyos ng panteon ng mga Ehipsyo ang kanyang nilampasan upang maging kaisa-isang sinasamba sa buong kaharian. Ito si Aten, inilalarawan bilang isang bilog na araw na nagliliwanag ng buhay at kapangyarihan. Hindi siya basta isa pang Diyos sa siksikan ng panteon. Si Aten ang sentro ng isang rebolusyong lumaban sa pinakamatandang mga tradisyon at naglugmok sa Ehipto sa panahon ng ligalig at pagbabagong anyo. Namuno sa mapangahas na pagbabagong ito ang paraon na si Akhenaten na binago ang mga patakaran upang gawing si Aten lamang ang karapat-dapat pag-ukulan ng debosyon. Ngayon, malalaman mo ang kwento kung paano naging isang monoteistikong sibilisasyon ang sinaunang Ehipto. Ang pag-akyat ni Aten bilang pangunahing Diyos ng Ehipto ay hindi likas na ebolusyon, kundi biglaang radikal na pagliko na pinangasiwaan ng paraon na si Akhenaten, na kilala nung una bilang Amenopis Ikaapat. Daang taon nang sinasamba ng mga Ehipsyo ang isang masalimuot na panteon kung saan bawat Diyos ay may tanging gampanin sa kosmikong kaayusan at sa pang-araw-araw na buhay. Isa sa mga pangunahing Diyos si Amon-Ra, sagisag ng banal na kapangyarihan ng hari at ng paglikha. Ngunit iba ang bisyon ni Akhenaten. Nakita niya ang araw na si Aten bilang lubos na bukal ng lahat ng buhay. Isang universal na Diyos na humahagpas sa mga hanggahan ng tradisyong Ehipsyo. Hindi lamang itinaguyod ni Akhenaten si Aten, kundi halos ipinilit niya ito bilang tanging Diyos na dapat sambahin. Maaaring inudyukan siya ng pangangailangang ituon ang kapangyarihang panrelihiyon sa kamay ng paraon. Kaya nabawasan ang impluwensya ng makapangyarihang mga pari ni Amon na nagkamal ng yaman at kapangyarihan. Naniniwala si Akhenaten na si Aten ang nag-iisang tunay na Diyos, ang lumikha ng lahat ng umiiral, at ang kanyang liwanag ay tuwirang magpapala sa paraon at sa maharlikang pamilya sa isang bukod-tanging banal na ugnayan. Kaya't naging hindi lamang pambihirang puwersa si Aten, kundi sagisag ng sentralisado at ganap na kapangyarihan na nagsulong ng rebolusyong panrelihiyon at humubog sa isa sa pinakakapanapanabik na yugto sa kasaysayan ng Ehipto. Sa halip na antropomorpikong anyo ng ibang Diyos, iginuhit si Aten bilang bilog na araw na nagpapalabas ng mga sinag na nagtatapos sa maliliit na kamay. Tila hinahaplos ng mga nakaunat na kamay na ito ang lahat sa paligid, palatandaan ng tuwirang ugnayan sa pisikal na mundo. Binibigyang diin ng makabagong larawang ito na si Aten ay Diyos na walang hugis, ngunit masigla at sumasaklaw sa lahat. Dumadama at kumakandili sa buong sanlibutan. Pinalakas nito ang ideya ng isang universal at masidhing presensya ng Diyos.
Itinuring ng sinaunang mga Ehipsyo ang araw bilang sagisag ng panibagong buhay, kapangyarihan at paglikha, pinagmumulan ng enerhiyang nagpapalusog sa buhay at nag-aayos sa kosmos. Bilang personifikasyon ng bilog na araw, kinatawan ni Aten ang walang hanggang ikot ng buhay at kapangyarihang nagpapakain sa pag-iral. Itinuring siya bilang Diyos na lumikha, nakalalampas sa limitasyon ng mga naunang Diyos at nangasiwa sa paghubog at pagsigla ng daigdig. Sumiklab ang liwanag ni Aten sa lahat ng nilalang at pinagyaman ang mga ito, gaano man ang katayuan, lahi o pinagmulan. Binago ng ideyang ito na ang Diyos ay literal na dumadampi sa bawat hibla ng buhay sa pamamagitan ng kanyang mga sinag, ang pag-unawa ng mga Ehipsyo sa banal na kapangyarihan. Kinatawan ni Aten ang prinsipyo ng pagkakaisa, isang universal na Diyos na ang diwa ay nakapaloob sa mismong siklo ng kalikasan. Ang Dakilang Himno kay Aten, isa sa mga pinakamarilag na teksto ng sinaunang Ehipto, ay nagpupugay sa natatanging ugnayan ng Paraon Akhenaten at ng Diyos na si Aten. Itinatampok ng himno ang kahalagahan ng kalikasan, mga halaman at hayop, ilog at bundok. Ang siklo ng mga panahon, lahat ay bahagi ng harmoniya sa ilalim ng pamumuno ni Aten. Ang makatang bisyon ng nag-iisa, ngunit mapagpala at mapag-arugang Diyos Araw ay naghandog ng pilosopiyang malalim na kaugnay ng kapangyarihan ng Paraon, na bilang tagapamagitan lamang ang may kakayahang umunawa at ipalaganap ang kabanalan. Hindi lamang pinuri ng dakilang himno kay Aten ang Diyos, kundi pinalakas din nito ang natatanging papel ng Paraon bilang kinatawan ng kalooban ni Aten sa lupa. Ang rebolusyong panrelihiyon na pinangunahan ni Akhenaten ay isa sa pinakamataas na antas ng pagyanig sa kasaysayan ng sinaunang Ehipto. Malalim na politeistiko ang lipunang Ehipsyo, ngunit pinili ng Paraon na putulin ang milenyong gulang na tradisyon sa pamamagitan ng pagtutok ng lahat ng pagsamba kay Aten. Lubhang binago ng pagbabagong ito ang estrukturang panrelihiyon, pampulitika at panlipunan ng mga Ehipsyo. Marahil ay hinimok si Akhenaten ng hangaring patigasin ang kapangyarihan sa sariling kamay sa pamamagitan ng pagpapahina sa makapangyarihang uri ng mga pari na may hawak na napakalaking kayamanan at impluwensya sa bayan at pamahalaan. Sa pagtutuon ng pagsamba kay Aten at pagdedeklarang siya lamang ang tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at sangkatauhan, sa esensya'y inangkin ni Akhenaten ang monopolyo sa autoridad na panrelihiyon. Ipinasara ang mga templo ni Amun, winasak o binura ang mga larawan ng ibang Diyos at nilisan ang sinaunang kabisera sa Tebas. Sa halip, nagtayo si Akhenaten ng bagong lungsod, ang Akhetaten, na inialay lamang sa kulto ni Aten.
Napilitang yakapin ng mga Ehipsyo ang kulto ni Aten at talikuran ang mga Diyos na kinamulatan nila sa loob ng maraming salinlahi. Ang pagkaputol na ito sa politeismo ay nakaapekto sa buong lipunang Ehipsyo. Nagsaboy ng tensyon at paglaban sa pagitan ng mga tao at ng lumang relihiyosong elit. Sa marami, banyaga at mahirap tanggapin ang ideya ng nag-iisang Diyos. Ibinulid ng pasyang ito ang Ehipto sa espiritual na alanganin, kung saan napalitan ang dating kaayusang banal ng nagkakaisang pananaw na lubos na nakaasa sa figura ng paraon. Ngunit panandalian lamang ang rebolusyong panrelihiyon ni Akhenaten. Pagkamatay niya, mabilis na nagkawatak-watak ang eksklusibong pagsamba kay Aten at muling bumalik ang Ehipto sa tradisyonal na politeismong tumatag daang taon. Pinangunahan ng mga sumunod na paraon na nagnanais ng mas matatag na pamahalaan ang pagbabalik sa lumang sistema. Tinanggihan nila ang mga repormang monoteistiko at sinadyang burahin sa kasaysayan ang kulto ni Aten. Si Tutankhamun ang isa sa mga unang nagpanumbalik ng pagsamba sa mga lumang Diyos at muling nagtatag ng kataas-taasang posisyon ng Diyos na si Amun na nakalimutan sa panahon ni Akhenaten. Hindi lamang ang kasta ng mga pari ang nailayo ng mga reporma ni Akhenaten, kundi pati ang sambayanang Ehipsyo na nananatiling mahigpit ang ugnay sa tradisyonal na mga Diyos. Pinahintulutan ng pagbabalik ng politeismo ang dating hierarkiya ng pari na bawiin ang kapangyarihan, lalo na ang makapangyarihang klerong Amun na ngayoy nakatuon sa pagsira sa anumang bakas ng rebolusyon ni Akhenaten. Iniwan ang mga templong nakalaan kay Aten at ang lungsod ng Akhetaten na inihanda lamang para sa pagsamba sa Diyos Araw ay dahan-dahang binaklas at ginamit na muli ang mga materyales para sa bagong mga gusali. Binura ang pangalang Akhenaten mula sa talaan ng mga paraon at opisyal na rekord at winasak o binago ang mga monumento para kay Aten. Ang prosesong ito ng damnatio memoriae ay para tiyaking malilimutan ang mga reporma ni Akhenaten, na para bang hindi kailanman nangyari at magsilbing babala sa mga susunod na pinuno na huwag tularan kung ayaw nilang mapapawi sa kasaysayan. Iilan na lang na himno at sagisag ng bilog na araw ang nabuhay mula sa mga pirasong nakaiwas sa pagkawasak. Sa pagbagsak ni Aten at pagbabalik ng politeismo, nagbalik ang Ehipto sa dating kaayusang panrelihiyon at naging maikli at halos nakalimutang kabanata ang rebolusyong monoteistiko sa mahabang kasaysayan ng bansa. Itinuturing ng ilang iskolar na ang pagtatangkang ito sa monoteismo ay nagkaroon ng alingawngaw sa mga sumunod na tradisyong panrelihiyon. Ang ideya ng isang Diyos na sumasaklaw sa lahat, namamahala sa paglikha at pagpapanatili ng kaayusan, ay kahawig ng mga kaisipang lilitaw kalaunan sa mga relihiyong Hudaismo, Kristyanismo at Islam. Ang paglalarawan kay Aten bilang universal na Diyos na sumusuporta sa lahat ng buhay nang walang tagapamagitan maliban sa paraon ay umaalingawngaw sa pananaw ng isang transcendental at nakapananahang Diyos, isang ideyang magiging sentro sa mga relihiyong iyon.
Ito ang unang pagtatangka na pag-isahin ang pananampalataya sa ilalim ng iisang universal na sagisag at patuloy na umuugong ang konsepto ng absolutong Diyos sa mga ideolohiyang panrelihiyon at pilosopiko sa daigdig ng sinaunang panahon at sa mga susunod na tradisyon. Bagaman panandalian ang tuwirang epekto, nag-iwan ng hindi mapapawing bakas sa kasaysayan ang pagsisikap ni Akhenaten na magtatag ng isang monoteistikong relihiyon sa loob ng politeistikong lipunan. Hinubog nito ang mga susunod na pag-unawa sa kapangyarihan at pananampalataya at nanatili bilang isa sa pinakamasalimuot na yugto ng sinaunang Ehipto.